So what up mga par? At ngayon nga pala magre-release tayo ng tubig sa tangke. Siyempre bubuhayin muna natin itong tangke mga par. Ito ang tamang pagbuhay na ito mga par. Ah! Nadali tayo mga par oh. Ayan, tayo sa bituka. Lapit na to mga par. Mga par, tapos na natin. Pero sisilipin natin yung loob mga par. Mga par. Akyat muna tayo. Yan yung loob niya mga par. Ayan. Tapos habang dinidrain natin siya sa baba kasi para yung mga latak niya mawala.
Ah, syempre kailangan nakalock yan mga par. So yung mga par, habang dinidrain nga natin siya para mawala yung mga latak ng tubig dun sa tangke. Para habang naglalagay siya ng tubig doon, nagre-release din siya ng mga madudumi. Parang hinugasan lang natin. Siyempre, dahil dyan, sakit ng sugat ko. Healthy muna tayo mga par. Ito ulam natin mga par. O, dahil sa may itlog. Saktong-sakto sa umaga par. Arat yan pambuhay dito par. Parang nasa probinsya lang tayo. Yan, napakapayapa ng paligid natin mga par. Yan, wala kang ibang makikita rito kundi mga hayop lang. Nandito yung parang peace of mind, di ba mga par? So yun na. Kakain muna tayo mga par. Samahan. Halika, food trip muna tayo.